Umabot sa mahigit limampu't limang milyong piso ang iniwang pinan o pinsala ng Bagyong 'Ofel sa Region two. Inihayag ito ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Kabilang sa mga napinsala ay ang infrastruktura at mga pananim sa Region four B at Region five. Samantalang mahigit anim na raang bahay ang nasira kung saan pitumpu't walo dito ay totally damaged. Umabot naman sa halos labing limang libong pamilya ang naapektuhan ng Bagyong 'Ofel. Dalawamput pito pa rin ang patay, walo mula sa Region four A, siyam sa Region four B, dalawa sa Region five, dalawa rin sa Region seven, lima sa Region twelve at isa naman sa Region eight. Samantala, tatlong probinsya pa rin sa Region four A ang lubog pa rin ngayon sa baha. Kaugnay nito, nadagdagan ang bilang ng mga lugar na nagdeklara ng state of calamity dahil sa pinsalang iniwan ng Bagyong 'Ofel. Maliban dito o maliban sa Oriental Mindoro, nagpalabas na rin ng katulad na deklarasyon ng lokal na pamahalaan ng Lobo, Batangas at mga bayan ng Buug at Imelda sa Zamboanga, Sibugay.